Dulod to. Dulod to ka.
And heaven sing to sing.
Sige, kanta, kanta ha. Kanta, kay akong tagaan.
And heaven like to sing, and heaven like to sing, and heaven, heaven I like to sing. Oh, masaya ang magdiwang kapag sumilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya buksan ang pinto ng ating pagmamahal. Kasi sila ng gabi ay lahat ng kantaya. Nagluto ng atin na manok na tila. Sa bawat ng wala.
Kusga!
Na tayo, magsalo na tayo, meron na tayo, pinapay at piso. Noche Buena, paborito, ang bukas ng araw ng Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ano ba?
Mamamas ko po.
Ay, shortcut man. Shortcut.
Isa pa, isa pa, dali, isa, isa.
Ay sa, time sa. Kasi nagsugo ninyo nga mga ron mo. Panaygon mo. Kasi nagsugo sa inyo.
Kami.
Ha?
Dili ko.
Uy, kini mo sa kuan? Si Salarin, ikaw di ay?
Dili.
Ikaw may founder nila? Kunya, uy kana di ay. Agoy. Dili wala mo dinay din siya oh.
Kinsa imong mama?
Dili.
Ah, si Laila.
Laila.
Ikaw.
Laila Dilima.
Ikaw.
Kinsa makaanak? Kay ikaw mo daw leader nila.
Kinsa imong papa? Kinsa imong mama?
Hmm?
Si Mama Daday.
Mama Daday unya. Nag-ingon niyo unya kanang nagkuha mo og kuan kanang barangay clearance permit sa barangay para manaygon mo, ha?
Wala.
Wala, udi na pwede. Di mo pwede manaygon kay wala may barangay clearance.
Kinsa imong mama langga? Kinsa imong papa?
Judy Bear.
Ah, Julie.
Uy, si Juliver. Uy. Nag-ingon si Nag-ingon si papa nimo Juliver nga magkuha mo og kuan kanang barangay clearance sa diser mo manaygon.
Singer ang papa, no? Singer ang papa.
Uya, mo si kabalo ra barangay clearance niya. Police clearance ug uban pa nga mga papel nga kinahanglanon ug manaygon. Oh, naingon yung papa?
Oh.
Ha? Uy. Unya karon wala man may clearance nga manaygon mo. Di lang mo na ko tagaan.
Mangkuha.
O si papa rin magkuha. Unya.
Oh, imo na papa
Unya, unya, magbayad sa dayon may daan. Oo. Uy. Kinahanglan gyud mi magbayad or pwede ra utangon?
Pwede.
Utangon lang sana mo ha. Oh, sunod na balik na mo. Ha?
Balik kami.
Ah, balik na mo ha.
Oo.
Oh, sige nagto na.
Kaluoy ka.
Ay, naman ay 5 diri ah, oh. Naay 5 sa akong kamera.
Kinsa yung leader gani? Ngani ingon nga manaygon mo?
Na!
Kene? Mao day ni leader oh. Leader, ikaw day ni.
Dili man ako. Ay,
Kinsa man ay anak nili. Ah, anak nili, ang anak nili.
Ah, may anak nila. Ah, mga day ni. Oh, ni leader o naigon no, sayo kayo sila diri ah. Wa ba sila kadag barangay clearance? O sige na lang na ko ikaw Andre Jutang Sinsilyo.
Yay!
Hawiri.
Thank
Oh, daghan na ah.
Daghan na ah.
Thank you.
Ah.
Thank you.
Lang
Thank you. Thank you.
Oh.
Asa na mo sunod?
Sunod na pud tuig balik ha.
Asa na mo sunod? Magkano?